hindi lang ako, hindi lang ako, ah, so, balik na, suot uh, na talan oo, oh, karoon, oo, oh. ito, gawas ito, gawas oh suot na, ah, suot so, na eh wala kang tala-tala tsuwi wala kaon ako matisakot yung tingulo kay suot na na, naman rampa rampa ka diya oh siya eh, wala mo pong uh, tala-tala, kabarato na ka niya talan <laughs> suot na, pag raiban ka, bisi na ang gabi eh tungo tungo diya